Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ika-59 na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Ang aking coin collecting anniversary weekend ngayon ay hindi pa rin tapos sapagkat mayroong mga barya na aking binili sa Lungsod Quezon sa halagang 50 piso lamang. Bago muna ito, ito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayo mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Unang barya mula sa Hilagang Amerika, Estados Unidos. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng kauna-unahang Pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Mayroong markang P gawa sa Philadelphia. Isang kapatador real ang denominasyon nito. Sa likuran, makikita naman natin ang isang agila at ang mapa ng estado ng Idaho. Ito ay gawa noong taong 2007. Ikalawang barya galing ng Europa, Espanya. Makikita sa harapan ang isang makata ng Espanya na si Miguel Cervantes. Mayroong markang M gawa sa Madrid. Ito ay gawa noong taong 2000. Sa likuran, makikita naman natin ang putol-putol na mapa ng Europa na ginamit sa mga baryang Euro noong taong 1999 hanggang taong 2007. Ito ay mayroong denominasyong 10 sentimo de euro. Ikatlong barya galing naman ito ng Europa patungo ng Hilagang Europa, Irlandia. Makikita sa harapan ang isang Irish hat, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong 2007. Sa likuran, makikita naman natin ang buong mapa ng Europa. Ito ay mayroong denominasyong 10 sentimo de euro. Ikaapat na barya galing ng Hilagang Amerika, Mexico. Makikita sa harapan ang sagisag ng Mexico, gayon din ang nakalagay na Estados Unidos Mexicano sa itaas. Sa likuran, makikita naman natin ang isang bahagi muli ng kalendaryong Aztec. Ito ay mayroong denominasyong 2 piso, mayroong markang M gawa sa Mexico. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2011. Ikalimang barya patungo naman muli tayo ng Europa, Suiza. Makikita sa harapan ang isang alegoryang babae, gayon din ang nakalagay na Confederatio Helvetica o Federal ng Suiza. Ito ay gawa noong taong 2008. Sa likuran, makikita naman natin ang isang ret. Ang denominasyon nito ay 20 rapen. Ikanim na barya patungo naman tayo ng Australia. Makikita sa harapan ang ikalawang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ang Ikalawa. Ito ay gawa noong taong 1969. 1969.
Sa likuran, makikita naman natin ang spiny anteater o echidna. Ito ay mayroong denominasyong 5 sentimo. Ikapito at huling barya sa Lungsod Quezon noong ika-24 ng Hunyo taong 2023. Australia muli, makikita muli sa harapan ang ikalawang larawan ng mukha ng dating reyna Elizabeth ang Ikalawa. Ito ay gawa noong taong 1976, 1976. Sa likuran, makikita muli natin ang isang spiny anteater o echidna. 5 sentimo muli ang denominasyon nito. Isang dangalang pagbanggit. Ang isang barya na aking pinulot sa lungsod ng Taguig noong araw ding yaon ay galing na Malaysia. Makikita naman sa harapan ang isang gumamela. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong 2018, 10 sen ang denominasyon nito. Sa likuran, makikita naman natin ang disenyong ito. Ang 13 tuldok ay nagpapakita sa mga estado ng Malaysia. At nandito ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga barya nandito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga baryang aking binili sa Lungsod Quezon sa halagang 50 piso noong ika-24 ng Hunyo taong 2023. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang 2 piso na Mexico at 10 sen na Malaysia. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong baryang aking binili doon. Ako ay nagpapasalamat muli sa inyong mga suporta sa aking pagdiriwang ng ikalimang anibersaryo ng aking pangongolekta ng mga barya at salaping papel. At nandito na ang pagtatapos ng aking 5th anniversary of my coin collecting special ng Barya-Barya at Papel-Papel. Magkita muli tayo sa ika-60 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.